Di tayo. Sige po. Ako po si Robert, na stroke, two years ng stroke. Ah, ngayon ko lang, ngayon ko lang na ano yung na, na stroke ko na, ibig sabihin at uh, na naging na nakilala ko si T V Bisaya sa sa pagiging stroke ko. Ngayon ko lang siya nakita na the best pala. Ngayon ko lang nakita, magaling siya. At uh, yun na nga, at uh, uh, two years na akong stroke at uh, walang nangyayari sa akin eh. Ngayon pa lang po, ngayon pa lang, sa totoo lang. Andyan po si T V Bisaya na tumutulong sa akin. Maraming maraming salamat kay Sir Bisaya dahil uh, kung hindi sa kanya, hindi ko alam paano mangyayaring gagawin ko sa pagiging stroke ko. Ngayon lang po. Nawa po eh, gumaling ako ng mabilis para nang sa ganun eh, makapagtrabaho ko ng dapat na trabaho. Uh, yung mga kailangan kong gawin, magagawa ko na dahil uh, gumaling na ako sa tulong ni T V Bisaya sa akin. Yun lang po. Number one na uh, T V Bisaya, wala nang iba.